Mayor, sa ating uh, barangay captain, sa atin pong national treasure, si Apo Whang-Od, mga kababayan, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, umayong adlaw kaninyong tanan, magandang gabi sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking five. Ngayon namang uh, linggo na ito ay nagpapasalamat kami sa Diyos dahil nabigyan kami ng pagkakataon na bumisita dito sa inyo sa Buscalan, Kalinga. Mahaba po yung biyahe at malayo po yung biniyahe namin. <coughs> Ah, kahapon po, galing kami sa San Juan, Mandaluyong, tapos nagbiyahe kami papunta sa Isabela. Tumigil kami sa Santiago City. Tumigil kami sa Santiago City, Isabela, at binisita namin yung mga kaibigan namin doon na sa Isabela na tumutulong at kaibigan ng pamilya namin at kaibigan ng opisina ng Vice President. Pagkata, pitong, pitong oras po yung biyahe namin mula Mandaluyong papuntang Santiago City. Doon na po kami natulog at kaninang umaga, maaga kaming umalis sa Santiago City, Isabela, papunta dito sa inyo sa Buscalan. Dumating po kami, mga, umalis kami sa Santiago City ng alas singko ng umaga. Dumating kami dito sa inyo alas dose ng tanghali, twelve noon. At uh, sobrang masaya ako dahil napakabait at uh, tinanggap kami ng mga tiga Buscalan. At masaya ako dahil nakita ko, nakita ko yung resiliency ng inyong uh, lugar dito sa Buscalan. At nakikita ko yung pagkakaisa at pagtutulungan ninyo para sa inyong komunidad, lalong-lalo na sa mga bisita na gustong makita ang inyong lugar at makilala si Apo Whang-Od.
Alam, noong uh, bago kami umalis sa Manila, nagpaalam ako sa nanay ko. Sabi ko sa kanya na pupunta kaming Kalinga. Tinanong niya ako, bakit ka uh, pupunta doon? Sabi ko, uh, mag-ano lang ako ma, ma i-introduce ko lang yung sarili ko kay uh, Apo Whang-Od at uh, sa komunidad doon. At sinabi ng nanay ko, sabi niya, kilala ko si Apo Whang-Od, wag ka na, wag mo nang dagdagan ang mga tato mo. Yan ang sinabi ng ah, nanay ko. So ilang beses niya sinabi, noong nagpaalam ako, noong uh, pag ilang mga araw, nangamusta siya sa akin, inulit na naman niya, sabi niya, huwag ka na magpatato. Kaninang, <coughs> kaninang umaga, sabi ko, ma, nandito na kami sa Kalinga. Ang sagot lang niya sa akin, huwag ka magpatato. Pero kanina, um, wala, hindi ako nakapi, nakapila para magpatato. Sinusuportahan ko lang yung mga kasamahan uh, namin na gustong magpatato dahil nga ayaw ko na hindi sundin ang sinasabi or utos ng nanay ko. Pero noong nakatatlong beses na si Apo Whang-Od na halika, kailangan mo magpatato. Sabi ko sa kanya noong una, sabi ko, pasensya na. Sabi ko, sabi ng mama ko, wag na daw ako mag, wag ko na daw dagdagan yung mga tato ko. Tapos, ulit naman siya, halika. Sabi ko, magpaalam muna ako. Magpaalam muna ako sa nanay ko. Nung pangatlo, sabi niya, halika, sabi niya, itago lang natin para hindi makita ng nanay mo. So, sa pang-apat, hindi na ako nakahindi dahil ang isang senior citizen na mismo ang apat na, na beses na nagsabi na tatuan kita. Kaya masaya din ako dahil meron din ako tulad ninyong lahat na tato ni Apo Whang-Od. Maraming salamat po, Apo. At um, ang huling mensahe ko para sa inyong lahat ay mensahe ng edukasyon. Lahat po ng mga tiga dito sa Buscalan, gusto kong maintindihan ninyo na napakahalaga ng edukasyon sa buhay ng mga anak ninyo. Kami po doon sa Davao City, Okay lang. Kami po doon sa Davao City, bago po ako bumaba as mayor, natapos namin ang City College of Davao. seventy percent or eighty percent ng aming mga estudyante sa City College of Davao ay miyembro ng iba't ibang indigenous tribes ng Davao City. Kaya masaya kami dahil nabibigyan ng opportunity yung mga I Ps na makapagtapos ng college sa loob ng City College of Davao City na pagmamayari ng local government unit ng Davao City. Sinigurado ko na bago ako bumaba doon sa pagka-mayor ng Davao City ay matapos namin ang college, ang paaralan, para masiguro yung kinabukasan ng aming mga Dabawenyos na miyembro ng I Ps. Yan din ang gusto ko maintindihan ng mga magulang dito sa inyong komunidad na napakahalaga ng edukasyon sa buhay ng inyong mga anak. Dahil ito ang magpapabago ng buhay nila. Meron po akong example na pinasimple ko ang explanation o halimbawa para maintindihan ng mga bata kung bakit mahalaga ang edukasyon sa buhay nila. Kunwari ay, itong programa natin ngayong hapon na ito ay graduation nating lahat. Ito po ang ating mga honors, valedictorian, salutatorian, ang ating third honors. Lahat po tayo gagraduate ng nursing. Graduate tayo lahat ng nursing. Nakapagtapos tayo ng nursing. Meron tayong isang classmate na galing sa may kaya na pamilya.